Isang grupo ng mga Pilipino ang kahit malayo sa kanilang bansang sinilangan ay patuloy pa rin sa paggawa ng paraan upang makatulong sa kanilang mga kababayan. Panoorin po natin ito.
Malayo man ang marating ng ating mga kababayan, saang mang mga bansa sila dalhin ng kanilang propesyon, nakatutuwang isipin na hindi pa rin nila nakakalimutang balikan at tulungan ang ating mga kababayan dito sa Pilipinas. Patunay dito ang Philippine Medical Association of Southern California, ang isa sa mga samahan abroad na sumusuporta sa pagsasagawa ng humanitarian activities dito sa bansa.
P M A is a organization here in Southern California. It's the Philippine Medical Association of Southern California.
Samot-saring aktibidad na ang kanilang isinagawa para makalikom ng pondo, gaya ng katatapos lang na charitable golf tournament nitong August twenty-six sa Ontario, California.
The purpose of this tournament is to raise funds so that we can uh, be able to support our medical missions in the Philippines. And not only that, maybe in other different countries which we, uh, where there is a particular need.
Ang nalikom na pondo ang siyang gagamitin para pondohan ang kanilang isasagawang medical mission sa mahihirap na komunidad sa bansa.